Panoorin po natin kung ano ang nilalaman ng episode ngayon ng pamagat, Anak Ka ng Tinapay, oo, Kapatid Kong Pasaway. Narito at panoorin natin.
Jacqueline, sino ang inireklamo mo?
Yung ate ko pong si Janine Abella.
Kapatid mo sa
Kapatid ko lang po siya sa nanay.
nanay. Eh, kapatid pa rin, lalo na kung sa nanay, di ba?
Opo. Opo.
Kailan at paano nagsimula itong problema ninyo? Ano ba nangyayari?
Nung simula po, nung lumipat po siya sa amin, nung namatay si Lola po, doon na po siya dumiretso sa bahay kasi wala na pong mag-iintindi sa kanya kasi patay na po si Lola. Tapos po, nung okay pa po siya nung una, okay pa po, nakikisama pa po siya nung una. Nung mga 1 year na, lumabas na yung tunay niyang ugali, nandiyan na yung mata pobre siya, mahilig makasigaw sa mga anak ko. Siyempre po, bata, manghihingi po siya ng pagkain. Nakita po ng pagkain, eh. Sabi, hihingi siya sa tita niya. Nandiyan na po yung sigaw, papaluin niya pa po. Masyado po siyang, ano, mata pobre talaga.
At sinasabi mong bida-bida bukod sa mata pobre. Bakit? Paano naging bida-bida?
Bila-bila. Masyado po siya, gusto niya siya yung masusunod. Kung ano yung gusto niyang ulam, kailangan susundin mo yon.
Pero,
Pagluluto mo siya ng ganong ano, ulam. Pag di niya nagustuhan, minsan, may one time po tinabig niya po yung plato.
okay, ano ba ang buhay niya doon sa lola mo?
Ang buhay niya po kasi sa lola, maganda po ang buhay niya.
Maganda ba ang buhay niya?
Kasi po kami, lumaki lang po kami sa hirap.
Ah.
Yung nanay ko po, tsaka tatay ko, nangangalakal lang po sila. Doon po kami nabuhay sa pangangalakal lang.
Bongga yun kaysa mabuhay ka sa pagnanakaw. Oo, mas marangal yun. So masasabi mo ba na spoiled brat siya sa buhay ng nanay?
Spoiled po talaga siya sa side ng lola ko po. Sa lola ko po, spoiled siya. Kasi kami, okay lang po sa amin kasi kahit anong kainin namin dyan, isa lang ano ng nanay.
Oh, yung sa pagkain, ano yung sinasabing itinapon daw yung pagkain dahil hindi niya gusto?
Meron po yung pansit po na hindi niya gusto, itinabig niya po.
Ay,
Sabi niya, ayaw niya daw po nun.
nako. At tamad pa daw. Bakit?
Hindi po siya kumikilos sa bahay, ako po yung kumikilos. Minsan po, may trabaho po kasi siya, pumapasok siya, ako nagbabantay ng anak niya. Pag may nakita siyang konting ano sa anak niya, magagalit siya sa akin, nakasigaw na siya. Bakit daw Isa po, may anak po siyang isa.
May anak din ito. Isa. Kayo ba ay nag-away na, nagpang-abot na, ganyan?
Hindi pa naman po, hanggang sa salitaan lang po kami. Kasi ngayon, ewan ko, hindi ko na kasi ano yung sama ng loob ko, kaya pumunta po ako dito para mapayuhan at maayos po yung gulo namin.
Okay. Siya ang ate ni Jacqueline na daig raw ang prinsesa kung umasta. Janine, pasok.
Ay! Bakit may ganyan? Bakit?
Sobra na po kasi ngayon ko lang po nailabas sa sama ng loob.
Diretsahang tanong, Janine, totoo bang tamad ka at maarte ka sa bahay ninyo?
Hindi naman po. Ano, kasi po, pag uwi ko po ng bahay, ano, pagod po ako eh. Kasi galing po akong trabaho.
Lakas mo, boses mo.
Hindi na po ako nakakakilos.
Okay.
Ang inuuna ko pong anuhin, yung anak ko. Kasi single mother po ako eh. Iniwan po ako ng asawa ko.
Ano ibig sabihin, Janine? Kasi nakatira ka sa lola mo.
Dati po,
Okay, so namatay ang lola mo, lumipat ka na sa mother mo kasi, no?
mother ko po.
So, ilan kayong magkakapatid sa nanay?
5 po.
So, lima kayo magkakasama sa isang bahay na yon.
Yung ano po, may pamilya-pamilya na po kasi, di bali 2 na lang po kami.
Kayo doon.
Opo.
Makikita nyo naman ang pagkakaiba ng dalawang magkapatid, ano? Oo, pero wala kasi sa panlabas na anyo yon, ha? Malalaman naman natin lahat yan. Ilang taon na kayong magkasama, magkapatid sa isang bahay?
Since po nang nawala yung lola ko, sa kanila na po ko.
Ilang taon?
Na ano, 2019 pa po namatay yung lola ko eh.
Okay, so ano itong sinasabi sa 5 taon na bigla ka raw nagbago? Tinapon mo yung pansit dahil ayaw mong kainin?
Hindi naman po.
Tinapon niya po.
Hindi ko tinapon yun.
Hindi niya daw po kasi gusto yung lasa.
Hindi ko po sinasadya na ano, na matabig po yun.
Tinabig niya po.
Hindi ko po sinasadya kasi yung anak ko po malalaglag na po nun eh. Malalaglag na sa papag. Siyempre po, uunahin ko yung anak ko. Tumayo po ako. Wala kaming upuan sa bahay. Nakaupo lang po kami sa sahig. Natabig ko lang po yung ano, yun, may nasamanan po nila.
Ako nagsusulsol dito.
Gulo ang ano.
Kinakausap ko lang sila. Na gano'n, ayusin ang... Siyempre, ang buhay natin kasi, hindi naman kasing kuan talaga. Sabi ko, i-adjust mo ang sarili mo. Sabi ko sa kanya, ay adjust mo ang sarili mo dahil nandito tayo sa ganitong kalagayan. Di naman ang mayaman ang tatay mo, di din ano. Sabi ko, ilalagay mo sa ayos. Tapos inaano niya ako, kwan daw, masungit daw ako, something gano'n. Kumbaga, inaano na ako, pinagmamarites na ako niya sa labas. Kasi ko na ba, nakikita
Narinig ko kasi yung mga sinasabi mo sa akin. Nandoon ako eh. Nandoon ako sa likod ng gate.
ko.
Narinig ko lahat ng sinasabi mo, ate. Nandoon ako.
Nakikita ko.
Chinismis mo ako. Tapos pinagsisira mo kaming magkapatid.
Hindi ako nag-ano sa iyo.
Ate, huwag kang magsinungaling.
Hindi ako nagsisira.
Totoo yung sinasabi ko. Narinig kita. Rinig na rinig ng dalawang tenga ko.
Na ano, ang sabi ko nga pa sa kapatid,
Huwag kang ganon. Kung gusto mo magkaayos kami.
Ano ang narinig mo, Janine, katulad ng...
Na Sinasabi niya sa kapatid ko, pinapalo ko daw yung mga anak niya, inilalagay ko daw.
Ay, kinukurot mo naman talaga.
Ay, sos, huwag kang magsinungaling.
Oh, kinukurot, pinapalo, inaano ko nga mga bat kasi nagsusumbong sila si ano, si Aika at si ano, si Claire.
Ang nakakaalam, nanay ko mismo. Diba? Kung gusto mo talaga kami magkaayos, kung gusto mo kami magkaayos, hindi ganyan.
Hindi ako nag-ano, inaayos, inaano kita.
Diba? Dapat ang tamang pag-aayos, yung pag-usapin mo kaming magkapatid, hindi yung dadagdagan mo ng kwento.
Inaano ko nga to eh. Inaano ko nga to, ikaw na ang makipag-ano.
Okay, pero Janine, nagtatrabaho ka ba?
Hindi po, yung asawa ko po nagtatrabaho.
Pero paano hindi mo nalalaman na kinukurot ang anak mo? Nasaan ka?
Nagsusumbong po sa akin yung anak ko. Hindi naman po kasi siya,
Pero bakit si Ate Maria, kung totoong nakita niyang sinasaktan ni Janine yung anak mo, bakit ikaw hindi mo nakikita?
hindi niya po talaga pinapakita sa akin. Kasi alam niya po ang mangyayari.
Ang ano ko po kay Jacqueline, yung anak niya, nakikita ko pong madungis. Nandun siya sa sugalan. Yung anak niya, paano? Siyempre, bilang tiyahin niya ako, papagalitan ko namumulot ng pagkain.
Hindi, Janine.
Nalaglag na yung ano, yung pagkain sa lupo, namumulot.
Hindi namumulot ang...
Siyempre, papagalitan ko po.
Kahit nagsusugal ako, hindi ako nagpapabaya sa mga anak ko.
Hindi nagugutom yan, Janine.
Hindi nagugutom ang mga anak ko.
Kaya ikaw, dapat manahimik ka din.
Hindi. Hindi, Janine, ikaw
Tandaan mo.
Dapat ikaw, na kung talaga nag-aayos ka sa amin, ayusin mo ng maayos.
dapat ang ilulugar yung kay kaanuhan mo, kaartihan. Kasi sobra kang arte.
Hindi
Ayaw mo kasi makisama sa
Feeling mayaman ay sa
nagdadagdag ka ng kwento.
amin kasi mahirap lang kami, lumaki ka sa yaman.
Oh. Ayaw kasi to, ayaw.
Hindi dahil doon,
Hindi.
Minamata pobre mo kami.
masama ang loob niyo sa akin dahil ako ang
Minamata pobre mo
Ayaw ka
kinuha ng
kami.
makisama
lola ko.
Kaya ayaw mo sa amin.
rito kasi sila dugyot lang. Mga dugyot.
Masama ang sinasabi mo ay masama ang loob nila sa'yo dahil ikaw ang kinuha
Hindi,
Kasi po, paborito po
ng
talagang maarte kasi
ako ng
nanay mo.
siya. Kasi,
lola ko eh. Yung
Hindi nga kami
kumbaga, sila talaga mga
maswerte nga
paborito ng
dugyot
po sila eh.
lola
Kasi
talaga sila.
mo. Kasi
Lumaki silang
nandun sila kay mama,
yung lola mo
dugyot.
mas gusto ko po nasa nanay ako eh.
mata pobre.
Hindi nila alam yung pinagdaanan ko.
Kasi ano, sanay sa luho eh.
Ang tao, gaano man katagal sa isang anak, hahanapin at hahanapin niya yung kanyang pinanggalingan, no? Tatay niya o kaya nanay niya. May pagkakataon na hindi, wala naman silang intensyon na makasama ng matagalan, makilala lang yung nanay o yung tatay, no? So magandang intention ni Janine na makasama yung nanay niya. Ang napuna ko lang kay Jacqueline, Jacqueline, sa bawat salita mo, parang laging nandoon yung larawan ng paghihirap mo, na mahirap lang kayo, parang kaiba ka sa kanya dahil mahirap kayo, parang nagpapaawa ka sa sarili mo. Alam mo yung walang kinalaman yung pagiging mahirap mo sa relasyon ninyong magkapatid, no? Ang ibig sabihin, sana magkaroon ng pagkakataon na mabuo yung inyong relasyon. Ang feeling ko yung sibling rivalry ay selos na bigla kang darating after 25 years. Anong gusto mo? Maging close ka sa nanay ko? Paano naman kami? Mahirap lang kami. Eh kayo, mayaman kayo. Kayo, ganyan. Yung mga anak ko kumakain ng pagkain na nahuhulog sa lupa. Parang walang logic.
For the sake of your mom na PWD na, hindi ba pwede kayong magkasundo para din sa mga anak ninyo na habang lumalaki, eh tinitingnan kayo? No? Kasi kung paghahariin natin yung galit natin sa kanya, hindi na kayo magkakasundo kasi lagi nakatanim yung galit. Parang nakaaangat siya sa akin, mas maganda ang damit niya, mas sira ang pantalon niya, mas uso ganyan. Ako hindi, nangangalakal lang kami. Wala yun eh. Walang ganun sa magkapatid, no? Iniisip mo lang yun. Ang isipin mo kaya, ano ang aksyon na pupwede namin gawin na dalawa para magkasundo kami alang-alang sa nanay ko? Kay Janine, mayroon ka ng anak.
Opo.
And you are, how old are you now?
31 po.
31. Humiwalay ka dahil magkakaroon kayo ng kapayapaan. You will be independent.
Opo.
And then, on weekends, pasyalan mo sila para mabuo yung pagiging siblings ninyo.
Opo.
Otherwise, pag pinaghari ninyo yung galit ninyo sa isa't isa, ay kayo rin ang kawawa, pati mga anak nyo. Kasi lalaki mga anak nyo na parang hindi kayo magkakamag-anak.
Maraming salamat, DrLove.